Shoutout muna tayo, mga idol, sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito, mga idol, ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong, ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Matapos din ang mga ginagawang usal nitong si Lolo Ago, agad na gumalaw ang lupa sa buong paligid at makalipas lamang ang ilang mga minuto, nabibiyak na ang mga ito. May mga nagsilabasan na napakaitim na kulay na mga nilalang at nang tuluyang makalabas ang mga ito doon sa mga nabiyak na lupa, agad na sinalubong at inatake ang mga nilalang na humahabol sa kanilang mga bantay. Ngunit gayon man, tatlo sa mga bantay ang hindi nakakaligtas. Nahagip pa rin ito ng mga lamang lupa at pinagtutulungan na kinatay ng mga ito. Sa nakita nitong si Ronron, agad itong umigpaw paitaas, hawak ang kanyang tungkod at pagkatapos walang habas na sinalubong ang mga papasugod ng mga lamang lupa. Pinaghampas ang mga ito nitong si Ronron gamit ang kanyang tungkod habang usal ng usal ng mga orasyon. Bawat tamaan agad natitilapon ang mga ito. Sumunod na rin sina Makro. Gamit na ngayon ang kanyang malaking palakol, pinagpalakol na niya ang mga lamang lupang naroroon. Bawat matamaan naman itong si Makro, mawawasak ang mga ulo at putol-putol ang mga katawan ng mga nilalang. Binilinan na nila ni Buhawi na wag nang sumali sa labanan ang mga taong nandoon sa bayan. Mag-aantabay lamang ang mga ito kung kinakailangan nila ang kanilang tulong at kung sakaling mayroong mga malubhang masusugatan sa kanilang grupo, agad natutulong ang mga ito sa panggagamot. Samantalang ang pamilya ng Dikal, agad nang umaatake na rin ang mga ito sa mga papasugod na mga lamang lupa.
Sunod-sunod na bumagsak ang mga lamang lupa na kulay berde sa lakas ng mga pinagsanib puwersa ng grupo nila ni Makro at ang grupo ng pamilya Dikal. Para lamang nagwalis ang mga ito na pinapatay ang mga lamang lupa. Ngunit wika nitong si Makro sa kanyang mga kasamahan. Ronron, mayroon pang mga nakasunod sa mga nilalang na ito. Ngunit hindi na mga lamang lupa, kundi mga aswang na kurkor at iba pang nilalang. At kasama na sa mga ito ang tatlong mga matatandang gabunan. Nagsalita naman agad itong si Lolo Ago galing sa kanilang likuran. Bata, kailangan natin na unahin ang tatlong iyan. Sumama ka na sa akin. Sa tingin ko, ikaw ang pinakamalakas sa mga kasamahan mo. Isama mo na rin ang kapatid mo. Tatapusin natin ang mga albularyong gabunan na iyan. Unahin natin ang mga ito. Sila ang nagbigay ng balakid sa bakbakan na ito. Napaisip din itong si Makro sa sinabing iyon ng matandang Dikal. Kung mapatay nila ang tatlong mga albularyong gabunan, maaaring humina agad ang puwersa ng mga ito. Ngunit sa tingin din nitong si Makro, kailangan nila ang lakas sa mga orasyon nitong si Amara. Kaya mabilis na kinausap nitong si Makro sina Buhawi, Turo at Amara. Pagkatapos, kumilos muli ang mga ito. Kasama itong si Lolo Ago. Agad na tumakbo ang mga ito ng napakabilis para mabilis na makakalapit ang mga ito doon sa tatlong mga aswang. Gumawa ng mga orasyon itong si Ronron. Pagkatapos, inihampas niya sa lupa ang kanyang tungkod na naging dahilan para gumalaw ang lupa at matumba ang mga nakaharang na mga lamang lupa. Ang anak naman nitong si Lolo Ago na si Turko, kasama ang mga anak nito. Kasama din sina Ringo, Baldo, Makil at Maya. Agad na inatake nila ang mga bawat haharang sa grupo nila ni Makro. Kahit na nakarating na doon ang mga kurkur at mga abok at mabilis na umatake sa kanila, hindi pa rin napigilan ng mga ito ang grupo nila ni Makro na papunta doon sa kinaroroonan ng tatlong matatandang gabunan. Habang tumatakbo na din itong si Amara, agad na nitong muling pinalabas ang mga baging sa paligid at hinagip ng mga pagpitik ang bawat maabot na mga nilalang. Agad naman na napapansin ng tatlong mga gabunan ang ginawa nila ni Makro. Kaya wika ng isang matandang gabunan.
Kanor, mukhang tayo ang punteriya ng mga iyan. Sabay turo nito sa grupo nila ni Makro na mabilis nang tumatakbo at dumaan sa kanilang mga alagad. Sagot naman nitong si Kanor. <laughs> Tama ka, Aki. At tingnan mo, hindi ba ang mga batang iyan ang mga pakialamero doon sa labanan sa bayan? Mas mabuti at sila na agad ang lumapit sa atin. Sumipol ng tatlong ulit ang isang matanda at pagkatapos naglundagan na doon ang mahigit sa 10 mga pinakamalakas sa angkan ng mga kurkor. Gumawa na din agad ng mga usal ang mga matatanda para agad nilang mahuli ang grupo nila ni Makro. Kitang-kita na din nila ni Makro ang mga matatandang gabunan. Wika pa nga nitong si Lolo Ago. Mukhang gumagawa na sila ng mga usal, Makro. Mukhang malakas ang kaalaman sa orasyon ng dalagitang kasama natin ngayon. Kailangan na wasakin muna natin ang kanilang mga inihandang mga orasyon. Atakihin na ninyo ng diretso ang mga iyan, Makro. Nang makalapit na ang grupo nila ni Makro, agad naman na umindak ng sabay sa lupa ang tatlong matatandang mga gabunan. Pagkatapos, nakakaramdam sila ng malakas na pwersa na parang tumutulak sa kanila paatras at nakakaramdam na din ang mga ito ng panghihina sa kanilang katawan. Pati pa nga itong si Makro, namangha ito sa lakas ng mga orasyon ng tatlong mga gabunang aswang. Dahil pati siya, nangangarag ang kanyang katawan at parang umaalon ang kapaligiran. Dito na nila nakitang naglundagan na ang mga kurkor, pati ang tatlong matatandang mga gabunan, papaatake na rin ang mga ito sa kanila. Kaya wala nang inaksayang oras sina Lolo Ago. Kasama itong si Amara, agad na gumawa ang mga ito ng mga orasyon na mga pangwasak. Hindi pwedeng mahuli ang kanilang gagawin na mga usal dahil mabilis nang umaatake ang mga aswang sa grupo nila ni Makro. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga aswang kina Makro. Mabilis naman na nakagawa ng mga usal itong si Makro para mawasak ang mga orasyon na ginawa ng mga matatandang gabunan. Hindi na niya hinihintay na matapos ang mga ginagawang orasyon nila ni Lolo Ago at Amara. Tatamaan na kasi ang mga ito ng mga pag-atake ng mga aswang. Kamuntikan pa ngang mahagip itong si Makro ng mga pagkalmot ng mga aswang. Ngunit bumalik na ang kanyang wisyo sa mga pagkakataon na iyon. Gamit ang kanyang malaking palakol, walang habas na hinataw agad ang isang nakakalapit na kurkor sa kanya.
Basag agad ang ulo nito ng tamaan ng kanyang pag-atake. Pati sina Buhawi at Toro, nakabawi na din ang mga ito ng lakas. Kaya itong si Buhawi, mabilis itong tumalon paatras habang nakaasinta agad ang kanyang pana doon sa mga kurkor. Itong si Toro naman, agad na kinubawan ang dalawang mga kurkor at pagkatapos ibinagsak ang mga ito sa lupa. Ngunit parang sumabay lamang sa hangin ang tatlong matatandang gabunan dahil sa sobrang bilis. Agad na nakakalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan nitong si Toro at nagawa ng mga ito na matamaan ang aswang na kaibigan nitong si Makro. Tinamaan sa dibdib itong si Toro at tumalsik ito papunta doon sa maraming kawan ng mga kurkor at mga abok. Mabilis naman nakagawa ng mga pag-atake itong si Buhawi. Nakapagpakawala ito ng mga pagpana puntirya ang tatlong matatanda. Ngunit sadyang napakabilis ng mga ito na agad na nakakaiwas sa ginawang pagpana nitong si Buhawi. Ngunit hindi ang ginawang pag-atake nitong si Makro. Halos kasi magkakasabay ang ginawang pag-atake nila ni Buhawi at Makro. Kaya tinamaan ang isang matanda sa kanyang likuran na naging dahilan para lumalagabog ito sa lupa. Natitiyak nitong si Makro na matindi ang pinsalang natamo nito galing sa kanyang pag-atake gamit ang kanyang palakol. Sa mga pagkakataon na iyon, dinaluhong na ng napakaraming mga kurkor at mga abok itong si Toro na sa mga pagkakataon na iyon nakabulagta doon sa unahan. Maagap naman na kumilos sina Turko. Agad nilang pinalibutan itong si Toro para maprotektahan habang bumabawi pa ito ng lakas. Wika naman nitong si Ringo. "Toro, kumusta ang tama mo?" Ang sagot naman nitong si Toro na namimilipit pa rin sa sakit habang bumabawi pa ng lakas. "Malalim at malaki ang aking tama, kaibigan na Ringo. Ngunit huwag mo akong alalahanin. Hindi ako ordinaryong aswang." Nang tuluyang makatayo na itong si Toro, gulat na gulat sina Ringo, pati ang grupo nitong si Turko, nang makitang unti-unting naghihilom ang sugat nitong si Toro sa kanyang dibdib. Napailing na lamang itong si Ringo. Ngayon niya naintindihan ang sinasabi sa kanya nitong si Buhawi na hindi mga pangkaraniwan ang mga kasama at kaibigan ng kanyang kapatid na si Makro.
Makalipas ang ilang mga sandali, muling umatake na ang mga ito. Patuloy na inaatake ng mga ito ang kalabang mga lamang lupa, kurkor at mga abok. Samantalang sina Lolo Ago at Amara, nang mawasak na ng dalawa ang mga ginagawang orasyon ng tatlong mga matatandang mga gabunan, agad na umaatake na din ang matandang dikal. At napakabilis nitong sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na itong nakakalapit kina Makro habang kalaban ang mga matatandang gabunan ng binatilyo. Nasaktan na ni Makro ang isang matanda. Kita nilang patuloy pa rin na namimilipit ang matandang gabunan dahil sa sakit. Sa tingin nitong si Buhawi, napuruhan ang matanda sa ginawang pag-atake ni Makro at hindi na umubra ang mga kakayahan ng mga ito na agaran na mapagaling ang anumang mga pinsala. Kaya wika nitong si Buhawi kay Makro. Kapatid ng Makro, mukhang gamit ang armas mong iyan, kaya mong saktan ang mga malalakas na mga gabunan na iyan. Alalayan kita, kapatid. Isa-isahin natin na pabagsakin ang dalawang iyan. Narinig naman iyon nitong si Lolo Ago, kaya wika din ng matanda. Makro, Buhawi, kami na din ang bahala sa lahat ng mga kurkur na mangingialam sa gagawin ninyo. Gawin nyo na ang dapat na gagawin. Baka makatawag na naman ang mga gabunan na ito ng dagdag na pwesa. Kaya ang wika naman itong si Makro. Tama ka, Kuya Marco. Isa-isahin natin ang dalawa pang natitirang matatanda. At pagkatapos sabay ng kumilos ang dalawang magkakapatid, agad na humahagibis na ang mga ito papaatake doon sa mga matatandang gabunan. Para namang nahulaan ng mga kurkor ang kanilang binabalak dahil mabilis din na humarang sa dalawang magkapatid ang mga ito. Pati pa ang mga nilalang na abok, agad na naglundagan ang mga ito para harangin ang gagawin nila ni Buhawi at Makro. Ngunit inaasahan na ang mga iyon nitong si Lolo Ago. Kasama pa rin itong si Amara. Gumawa muli ang mga ito ng mga malalakas na mga orasyon. At sa mga pagkakataon na iyon, magkakasama na ang kanilang mga usal. Nang mabiyak ang lupa doon sa unahan, agad na muling nagsusulputan ang mga baging, ngunit kakaiba na ang mga ito kumpara sa una dahil mayroong mga nilalang na ang nagsilabasan sa mga nabibiyak na mga lupa. Kung kanina ay mga aninong maiitim ang kulay ang pinalabas nitong si Lolo Ago, ngunit ngayon ay kakaiba.
Kanina pa niya tinawag ang mga nilalang na ito, ngunit naghintay lamang ng tamang pagkakataon ang matanda para magamit ang mga ito. Hindi naman karamihan ang bilang ng mga nilalang na ito. Ngunit ngayon, bitbit na ng mga nilalang na parang mga batong nagkaroon ng ulo, paa at kamay na may bitbit na mga baging na latigo. Ang mga baging na ito ay galing naman sa kakayahan nitong si Amara. Hindi pa nga makapaniwala ang mga matatandang gabunan sa ginawa nila ni Lolo Ago at Amara na sobrang napakabangis na hindi nga nila kaya. Lahat ng mga kurkur naman na humarang sa daraanan nila ni Makro at Buhawi, agad na inaatake ang mga ito ng mga nilalang. Kaya nagsiatrasan na ang mga kurkur at ang karamihan sa kanila agad na mangingisay pagbagsak sa lupa nang tamaan ng mga hagupit gamit ang mga baging na pinalabas nitong si Amara. Makalipas naman ang ilang mga minuto, dinaluhong na ng napakaraming mga kurkur at abok ang mga nilalang na mga alagad nitong si Lolo Ago. Pinagtutulungan na ang mga ito para agad na mapatumba. Nagawa naman iyon ng mga kurkur, ngunit marami naman sa kanila ang namatay sa bakbakan na iyon dahil sa mga alagad nitong si Lolo Ago. At tuluyan namang nakalapit ang magkakapatid na sina Buhawi at Makro doon sa kinaroroonan ng dalawang mga matatanda. Samantalang itong si Lolo Ago, ang wika naman ito kay Amara. Tagumpay tayo, Amara. Tuluyang nakalusot sina Makro at nakakalapit na ang mga iyon doon sa mga matatandang gabunan. Ngayon, ang ating gagawin, tapusin na natin ang isa pang matanda. Mahina na ang katawan at kakayahan ng isang iyan dahil sa matinding pinsala na inabot niya kay Makro. Bago pa makagawa ng paraan ang isang iyan ay tutuluyan na natin. Sagot naman itong si Amara. Sige po, Lolo Ago, susunod ako sa iyo. Kailangan ko din na muling gamitin ang aking mga baging para agad tayong makakalapit doon sa matanda. Pagkatapos, sabay nang tumakbo ang dalawa habang nag-uusal na ang mga ito ng mga orasyon. Habang sina Buhawi at Makro, agad na nilang inaatake ang dalawang mga matatandang gabunan na sa mga pagkakataon na iyon mas lalong nanggagalaiti na sa galit. Nakita kasi ng mga ito na unti-unting nauubos na ang kanilang mga alagad. Kahit sa dami ng kanilang bilang, madaling nababawasan lamang ang mga ito. Agad na humahagibis ang mga palaso papunta doon sa mga matatanda. Galing ito kay Marco. Maagap naman na naiwasan nila ang mga iyon. Ngunit hirap silang makita ang mga ginagawang pag-atake ni Makro.
Kamuntikan ng tamaan ang dalawang mga matatanda. Nauuka pa nga ang mga lupa at nabibiyak sa tuwing tatamaan ang mga ito ni Makro ng mga paghampas gamit ang kanyang malaking palakol. Palatandaan lamang iyon kung gaano kalakas ang armas ng binatilyo. Nakita na nila kanina nang tamaan ang isa nilang kasama. Kamuntikan pa nga itong mamatay. Kaya alam ng mga matatandang gabunan kung gaano kadelikado ang armas na hawak na iyon ng binatilyo. Kaya kailangan nilang makaiwas sa mga pag-ataking iyon. Mayroong mga panakanakang nakakalapit naman sa dalawang magkakapatid na mga kurkor. Ngunit nandoon na rin sina Ringo, Baldo at Makil. Sigaw pa nitong si Ringo sa kanila. Huwag niyo nang intindihin ang mga aswang na mga kurkor, Buhawi, Makro. Kami na ang bahala sa mga ito. At pagkatapos walang habas na muling umatake ang tatlong mga magigiting na mga kaibigan ng dalawang magkakapatid. Napangiti na lamang sina Makro at Buhawi. Sa isip ng mga ito, talagang maaasahan ang mga kaibigan nilang ito. Sa lahat ng oras, laging nakaalalay sa kanila. Lalo ngayon na naharap sila sa isang malaking bakbakan. Hindi ganon kadali na talunin ang mga kalaban nila ngayon. Bukod sa marami ang bilang ng mga ito, malalakas pa ang kanilang uring pinagmulan. Ang dalawang anak naman nitong si Turko, mayroong malulubhang tama ang mga ito sa kanilang katawan. Malalakas ang mga batang ito dahil simula sa murang edad, hinubog na ang mga ito sa iba't ibang klaseng labanan. Ngunit dahil nga sa dami ng bilang ng mga kalaban, natatamaan pa rin ang mga ito. Kasalukuyan na ginagamot ang dalawa ng asawa nitong si Turko at ina din nila doon sa gilid ng mga kabayan. Nakaantabay din doon ang mga mandirigma nitong si Ronron. Ngunit tulad ng bilin nila ni Ronron, huwag munang mangialam ang mga ito sa labanan. Ang gagawin nila, kung may mga makakalusot at magtangkang papasok sa mga kabayan, sila na ang bahalang haharang sa mga ito.